Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagsilang siya ng isang sanggol na lalaki. Tuwang-tuwa ang kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak nang mabalitaan nilang siya'y pinagpala ng Panginoon.
Binabati ko kayo, Zacarias, Elizabeth. Ang biyaya ng Diyos ay sanggol na lalaki.
Maraming salamat, Maria. Ako'y lubos na nagpupuri sa Panginoon. Ako'y hindi niya pinabayaan at ligtas kong niluwal ang aming anak. Mamahalin namin siya at laging iingatan. Aarugain at palalakihing may takot sa Diyos.
Makalipas ang isang linggo, dumalo sila sa pagtutuli ng sanggol. Naroon ang kanilang mga kaibigan, mga kamag-anak at mga saserdote na kasama ni Zacarias sa paglilingkod.
Tunay na pinagpala ka ng Panginoon, Elizabeth.
Isang malusog na sanggol na lalaki sa iyo ay pinagkaloob. Mas makabubuting isunod mo sa pangalan ng iyong asawa ang kanyang ngalan.
Oo nga, Zacarias. Mas magandang Zacarias ang kanyang ngalan.
Hindi. Juan. Juan ang ipapangalan ko sa kanya. Ang kahulugay, mabuti ang Panginoon.
Subalit, wala namang kayong kamag-anak na may ganyang pangalan.
Zacarias, ano ang iyong ibig itawag sa kanya?
Juan! Juan ang ngalan ng aking anak!
Nakakapagsalita na siya!
Salamat sa Diyos! Ikaw ay nakakapagsalita na!
Magiging ano kaya ang batang ito? Mukhang nasa kanya ang kapangyarihan ng Panginoon.
Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, sapagkat dumating siya at tinubos ang kanyang bayan.
Dahil maawain ang Diyos, may tagapagligtas. Tao nang ipinangako ang tagapagligtas. Ang kaaway namin, nakita niya, oo, tutulong siya. Tutulong siya. Paparito para alisin ang kasalanan, paparito para magdala ng kaligtasan. Tayong lahat ay magiging banal sa liwanag niya. Dahil matapat ang Diyos, may tagapagligtas. Mula sa angkan ni David ang tagapagligtas. Sinabi niya kay Abraham at sa mga propeta, mga propeta, paparito para alisin ang kasalanan, paparito para magdala ng kaligtasan. Tayong lahat ay magiging banal sa liwanag niya. Dahil may liwanag sa Diyos, may tagapagligtas. Sumikat na ang araw sa atin ng tagapagligtas. Ang mga taong nasa dilim mamumuhay ng payapa, ng payapa. Paparito para alisin ang kasalanan, paparito para magdala ng kaligtasan. Tayong lahat ay magiging banal sa liwanag niya.
Sa liwanag niya.
Lumaki ang bata at naging malakas ang kanyang espiritu. Siya'y nanirahan sa ilang hanggang sa araw na magpakilala siya sa bansang Israel.
Ihanda ninyo, ihanda ninyo, ihanda ang daan ng Diyos, ng Diyos.